Hello guys, magandang umaga, good morning sa inyong lahat. Ayun, mayroon tayo ditong langka sa kabilang bahay guys. Oh. Yan, langka ba? Pero wala siyang bunga. May atis. Yan, may mga bulaklak din dito sa paligid pero hindi pa siya gaanong namumulaklak. Pabulaklak na siya. Yan, nilagyan na siya ng abono pangpabulaklak. Ayan guys, ang mga tanim ko dito. So, yung mga nagtatanong nga pala guys, bakit nawalan ako ng harang? Syempre guys, di natin alam kung ano ba talaga yung pagkakamali ko kay Lolo Whitey. So, wala rin po akong magawa kundi ipapaayos ko lang ang aking problema. Bakit nagka-problema? So, wala tayong magawa. Pero sana makasahod pa rin ako guys, kasi sa sahod na sa twenty-one, cut off na kahapon. Kung papalarin, maibibigay pa sa akin ni, ni Lolo Whitey ang aking Whitey kung papalarin. Kung sisipagin ako guys na mag-reapply ulit. Yung mga nagtatanong guys, pasensya na kayo, di ko kayo maisa-isa at sumakit talaga yung ulo ko kagabi. Dahil kagabi lang po ako nawalan ng harang. So mga nagme-message po sa akin doon, hindi ko rin ma-replyan isa-isa at may trabaho din po ako. Sumabay pa yung amo ko na pinuyat ako guys. Hindi rin ako makatulog pag ganitong araw na. So tiis-tiis lang sa trabaho guys. Ganun talaga ang buhay natin. Ayan, mainit na. Maingay sa paligid. Hindi rin makatulog. So ayan, gumawa muna ako ng ano, sasagutin ko lang yung mga tanong ng mga friendship ko guys. Bakit nga ba? Hindi ko rin talaga alam. <laughs> So makikita na lang natin kung maayos pa ba or hindi. So salamat kung maayos, kung hindi wala na rin akong magawa guys. Thank you for watching. Have a nice day. Magla-live po ako maghapon para ma-reach ko yung four K. So maraming salamat guys sa mga magdadaan sa aking live. Thank you very much talaga. Nag-ano lang ako, nagpainit at masakit talaga yung ulo ko guys. Hindi ako makamove on. Ganun talaga siguro ano. Yan, mainit na. Sobrang init. Tulog yung alaga ko guys. Simulan ko na magluto. May alaga akong matanda, so hindi rin ako makapag sagot ng mga comment ng isa-isa guys. Napapagod na rin talaga ako. Pero gusto ko na rin talaga yan i-move. I, ano, give up yung Y T ko na yan. Sabi naman ng isa kong kaibigan, sayang at malaki na yung bananas mo. So itatry ko lang talaga ang best ko guys. Kung ano ba talaga yung dapat kong gawin. Thank you for watching. Have a nice day and good morning.